Hi guys! Good morning! Happy Saturday sa ating lahat. At yun nga, tapos na kaming magpatanim ng palay. Bali, maaga sila pumunta kanina alas sais. Tapos natapos sila ng alas otso kasi uh, apat sila. So, isang dalawang oras lang sila nagtanim. At hindi nga umabot yung ating palay <laughs> hanggang sa dulo. Hanggang dito lang siya. Hanggang dyan lang yung palay natin. Hindi siya umabot hanggang sa dulo kasi dalawang kilo yung binili ni Asis na ito nga yung ipapangtanim nga, kaso hindi siya umabot. May, may konti man dito na natira. Yung kapag may lumaki na sila tapos may namatay, di ba i-ano, yung parang papalitan, parang ganun. So meron dito konti natira nga. Pero hanggang sa dulo hindi umabot. At saka isa pa, natuyuan ang tubig doon, so hindi rin ma... one, two, three, four, five, six, seven, eight. May sampu na natira. Ayan oh. Pero sabi kasi ni Asis, itong sampu na to, kapag may mga hindi nag-survive sa mga itinanim dyan, kukunin dito tapos parang papalitan nga, parang ganun. At saka yun nga, hindi umabot. Yung tubig na umano doon kahapon, hindi, natuyuan siya nung kinaumagahan na, kaninang umaga na, natuyuan na kasi siya. So, hindi naman matamnan na. So, sabi ni Asis, ganyan na lang daw muna. Kaya sabi ko, naku, kung alam ko lang, mataas ang lupa doon, hindi na i, na hindi na i ganun ng ano kahapon. Mataas ang tubig, kaya hindi umabot ang tubig doon. Kaya, di ko alam. At may mga nakuha akong kamote! May bunga ang, ay, anong tawag doon? May laman ang kamote ko, guys. Ang dami. Napulot ko dyan. O, ang ay, isip ko naman, okay lang kasi kung may mga natira man doon, tutubo yun siya kusa. Kaya wala akong magiging problema kasi tutubo yun siya kusa. Magkakaroon ulit tayo ng kamote. Pero ayan oh, may kamote tayo. Kakatuwa lang. At yun, ah, napakain na rin kanina. Bali, ang kinain nila ay, ano, puri tarkari yung binili ni Asis sa Parsa. Yun. So, ako naman, nagluluto ng sopas. So, yun yung mag- <laughs> Sabi kasi ni Asis, ano daw ang lulutuin niya? Sabi niya, magluluto siya ng patatas at saka yung patola ba? Sabi ko, ayaw ko ng patatas at ano, patola. Patola na naman. Nag-upo kami nung nakaraan. Tapos ngayon, patola. Sabi ko sa kanya, magluluto ako ng sopas since may mga pasta-pasta kami dyan. Sabi ko, magluto ako ng sopas. Kaya yan. Napakuluan ko na yung sopas at ginigisa ko na yung karne.
Ayan oh. Ginigisa ko yung manok. At ito yung ating sopas. Luto na to. Ibinabad ko sa malamig na tubig. Tapos ito yung gulay natin. Makalat pang aking mesa kasi hindi ko pa nalilinis yung aking mesa. <laughs> At after nga ng magpatanim guys, kailangan lagyan natin ng fertilizer. Ito yung fertilizer na binili namin ni Asis nung inihatid namin si Asher sa school. Ito yung sabi ko na napakabaho. Sobrang baho niyan. Parang patay na, ano, patay na. <laughs> Ano sabi ko? At saka nakita nyo, ayan o, patuloy kami nagpapatubig. Kasi si Tulbaba, yung asawa ni Barry, siya yung naglalagay ng fertilizer. So, kailangan halu-haluin to ni Asis. Iba't ibang kulay to. Di ko alam kung anong klaseng uh, fertilizer to guys, pero marami siyang klase. Ayan o, yung parang may kulay green. Tapos yung may asin na kulay, anong kulay yan? Brown, red? Di ko alam. Tapos meron pa yung nakalagay sa pack. Tapos may nakahiwalay pa yung kulay black pa. Wala pa dyan yung urea. Ang urea after one week siguro ang urea or after three to four days siguro saka maglalagay ng urea. Tapos meron pa yung nakapak na yan. Tapos meron pa yung nakabote, nakaliquid. Ay naku, napakabaho niyan guys. Tapos dito sa kusina siya, sabi ko, bakit dyan ka naman sa kusina nagmix-mix niyan? Eh saan ba daw siya magmix-mix? Sabi ko, pwede naman dun sa likod, ah, dun sa may, alam nyo yung sa may takip ng ano, nung Poso Negro? Sabi ko, pwede ka naman magmix-mix dun ah, sa may mismong likod ba? Para hindi mangamoy. Sabi ni Asis, ano naman yan? Sabi niya, saglit lang naman to, sabi niya. So, ayan, hinahalo niya. Si Tulbaba ay, natatandaan niyo yung pinapigang turi ni Asis, yung ginawa naming mantika. Di ba may ano, yung may pinag, may pinagpigaan doon? Yun, yun yung ilalagay din sa lupa. Yun yung inilalagay ni Tulbaba. So, habang nilalagay yun ni Tulbaba, ah, yan naman ang ginagawa ni Asis nga. Yung, yung ihahalo nga niya itong fertilizer na yan. Di ko alam kung anong klase talaga yan, pero eto yung itinilalagay nila. Ang pagkaka-explain kasi sa akin ni Asis ay inilalagay daw to para maiwasan yung pagtubo ng damo, yung mabilis na pagtubo ba ng mga damo sa may palayan. Yan. So, nilagyan niya yan, halo-halo lang, at syempre gamitan talaga ng gloves dahil ay nako. Parang maano yata siya, malamig, yung urea ang malamig sa kamay. Malamig sa kamay yung urea, pero eto hindi ko alam. Ayan o, yung kulay pink na nakalagay sa pack. Ayan. Ano yan eh? Apat na klase yata. One, two, three, four. Apat na klase. Panglima yung liquid.
Sabi ko nga sa kanya, bakit hindi ka man lang nag-t-shirt? Mainit daw, yun ang palagi niyang sabi, mainit. Tuwing mag, sabi ko sa kanya, Asis, tuwing magtatrabaho ka sa bukid, sabi ko, magdamit ka. Ay naku, tigas ng ulo at mainit daw. Sabi ko, na, na, sabi ko, naka-gloves ka nga, wala ka namang damit. Kahit nung nag-spray siya, naka-gloves nga, wala naman siya nung gown. Di naman niya sinuot yung gown at ang sabi niya, mainit daw. Mabanas nga naman kasi dito. Ayan, ayan yung kulay black na parang ano. Oh. Yan yung isa na ilalagay. Hmm. Kaya yan ang ginagawa ni Asis para malagyan na. At sabi ko, ihahalo mo ba yung urea? Hindi daw. Ang urea nga ay after three to four days or after one week pa. Ang urea every time yan. Tapos iba pa yung i-spray after one month. Yan. After one month, mag-i-spray sila kasi yun yata yung start ng pamumulaklak na. Kaya kailangan, ano, kailangan, ah, lagyan yung spray-spray para pampatulong, pangpakapit din nung ano, pangpatay ng mga insekto kasi may mga insekto dito yung kulay green na maliliit. Hindi siya tipaklong. Maliliit siya, para siyang lamok, kaliliit yun, pero kulay green. Pero pag kinagat ka nun guys, oh my God, napakakati na napakasakit. At ayan, nahalo na nga ni Asis. At ang sunod ay yun nga yung liquid na sinasabi ko. Yan yung isa pang napakabaho, grabe, ang sangsang ng amoy. Sabi ko kay Asis, magtakip siya, oy, gumamit siya ng mask ba. Kaya yan, habang nagbibideo ako dyan at binuhos niya yan, iniwan ko na. Sabi ko, Asher, magtakip kayo ng nose. Kasi pumasok ko hanggang sa loob ng bahay, guys. Pumasok ang amoy niyan. Grabe. Sabi ko, si Tonton, ilabas. Lumabas kami niyan. Iniwan ko siya mag-isa dyan at lumabas nga kami ng bata sa may harapan ng bahay. Kasi hanggang sa loob ng bahay, umabot yung amoy niya. Napakabaho talaga. So, kalahati lang daw ang ilalagay dyan. Sabi ni Tulbaba, wag daw ilagay lahat, kalahati daw. Sabi ni Tulbaba, kaya kalahati. Sabi ko, aanhin mo yung kalahati niyan after. Sabi niya sa susunod, gagamitin ulit sa susunod. Sabi ko, itabi niya yung hindi makuha ng mga bata at delikado. Hi guys! So, ayun, nandito kami sa likod at napakainit sa harap ng bahay. Binuksan ko yung dito sa may ano. You want to stay in the bathroom? Kasi nagliligalig si Tonton. So, hindi inanuhan ko siya ng tubig. Bawal kasi ipakita guys. May isang video ako na dinilit ni YouTube kasi Yung, nung bata pa yun si Asher, eh, matagal ko ng video yun eh. Pero nung last week ko lang na-receive na dinilit niya kasi yung pinapaliguan ko si Tonton, ay si Asher na walang damit. Pero tinakpan ko naman yung private part niya. Pero dinilit, dinilit pa rin ni, ano, dinilit pa rin ni YouTube. Ngayon, si Asher, ay nako. Sige. Ngayon, gusto din ni Asher. Sabi ko, hindi pwede kasi naligo na siya kaninang, kaninang umaga eh. Gusto na naman daw niya, kaya yan. At saka mas ma, at saka nandito nga kami sa likod. Mm-mm. At napakalamig nga kasi doon, ay napakainit nga kasi doon sa may sala. Sa naisipan kong mag-upo-upo dito, ayun, mas malamig nga.
Mommy, I, uh, Mommy, I cannot.
Binabad ko na rin si Tonton. Ngayon, just stay there.
I cannot. No, I don't.
Ngayon, nainggit naman tong si panganay, gusto din daw. Ayan. Eh, buti na lang, dalawa plang, dalawa planggana naming malalaki.
Mommy, Mommy, can you put it there? Mommy, Mommy, can you put it there?
Ah, di tigisa sila ng planggana. <laughs> Saka sa tindi ng sikat ng araw, oh, tingnan nyo, ang bilis matuyuan. Tuyo na yung tubig doon, oh, sa part na yon. Walang tubig, natuyuan na, eh, punong-puno yan kaninang umaga. Ang tindi kasi ng sikat ng araw ngayong araw. Kailangan patubigan, lalo't nilagyan ng ano, fertilizer. Siguro mamayang gabi. Mamayang gabi magpapatubig yun si Asis. Ay, nako. Malamig-lamig talaga dito sa likod. Kaysa doon sa ano, sala, talagang pasok, pasok yung araw doon. Init.